Para sa kaalaman po ng mga kababayan natin, lalong-lalo na yung mga nakikinig ngayon, ang travel scam po ay isang uri ng panloloko kung saan yung mga cyber criminals or scammers na ito ay gumagamit ng mga fake uh, website or pages or sa group man po. At uh, ito po ay nagpo-post sila ng mga travel offers na makukuha, pag nakuha po nila yung down payment nyo or makukuhanan po kayo ng pera, ay agad po nila kayong binablock. Ang, ang karaniwan pong pinapakina, pinapakita nila sa mga post or advertisement po nila as well as dun sa mga messages po nila ay sobrang ganda na parang totoong mga packages or offers po or too good to be true na mga offers, na mga promos and packages po, katulad nung uh, napakamurang airfare na may kasamang hotel and also po mga tour packages na hindi naman pala po totoo, and also yung mga travel agency na wala palang mga uh, necessary permits from the government agencies. And uh, also po, nagpapadala din sila ng mga fake ticket or booking confirmation and itinerary po na lahat po ito ay tampered pala.
Mhm.
So ang layunin po ng travel scam na ito ay una po, sa na-mention ko kanina, magme-message po sila, kukuhanan ka ng down payment para po makapag-reserve kunwari, and pag nakapagbigay ka na po ng bayad ay binablock ka nila, and ka, may, may mga times din po na kinukuhanan kayo ng mga identification cards, including po yung personal and uh, financial information ninyo.
Mm.
And later on po, mabibigla na lang yung nabibiktima nila, ginagamit na rin yung identity nila uh, sa panloloko po.
No.